Hi guys, good morning, good morning. So for today's video guys is pupunta naman tayo sa bukid para magbungkal ng lupa. So guys, andito na nga kami guys sa aming bukid. Hindi ko na pinakita kung paano kami naglakad. Kami ay nag-transmission. Ay hindi, mali. Nag-transition. Ay hindi, ano ba? Transformation. Yun pala guys. So ito ang bukid namin pala guys. Kaya yun, pagdating ko sa bukid ay nag-init na ako ng tubig at pinakita ang magandang tanawin. Yun yan guys. So yun, malapit nang mainit ang tubig, tamang selfie lang, tapos tamang timpla ng kape guys, ano? Yan, ginamit ko ulit guys ang pinakamagandang timelapse upang pabilis parang si Flash. So yun guys ay tamang kape lang ng puro kasi tayo ay mabiro. Joke lang. <laughs> So yan guys, no? Fast forward na lang tayo guys. So for today's video guys pala ay Sabado, no? Kaya andito tayo. So yun, punta na ako guys sa mainit na tubig, binuhusan ito. At yan ay, so yun, no? Mabiro guys, oh, yun. Tamang, ayun guys. Yan, lokay-lokay ba? Halo-halo ba guys? So yun, tapos niyan ay pinakita ko ulit ang magandang tanawin. Tapos sabay higop ng kape. Wow, sarap. So for this video is ay yun. Yan ang mga kapatid ko guys. Napagod ba ron yung nanay. Tapos nagpatuloy na ako sa aking gawain dahil ubos na ang kape ay nagbungkal na ako ng lupa. Nagsimula na magbungkal like. Ginamit ko ulit ang mga napaka. So guys, yung mga oras na yan ay mga alas 2 na ba guys. Sobrang init yan. Kaya naka ano ko niyan, nakataon ng ulo ko ba. Tapos ayan, yan ang ginagawa ko guys. Parang dinudurog lang yung mga malalaking dipak ng lupa. Kasi hindi naman to pwede guys na taniman kasi hindi ba naman guys mabuhay guys yung mga tanim ba. So yan, nagpatuloy ako guys. Panoorin niyo lang ba ako? Ngayon yan lang, time-lapse ba guys, time-lapse. So kaya wag na kayong guys magtaka kung bakit nakaganyan ba ako kasi di na ako mahal. Joke lang, charis. <laughs> So halos mga 30 minutes din guys ako dyan nagbungkal ng lupa kaya ayan. At saka yung video guys ay umabot din ng 30 minutes kaya yun. Tinime-lapse ko lang kaya wag na kayong magtaka guys, no, di ba? So matagal-tagal rin na yun. So yun, kaya kwentuhan muna tayo ngayon. Pero guys, dyan mamaya ay mag-away na rin kami guys niyan pagkatapos niyan ba. So araw na to guys ay wala tayong gawa at kakauwi lang natin galing sa Calapan kaya nagpasyal muna tayo guys dito sa bukid, di ba? Yun, pabalik ulit. Tapos alam niyo ba siyang gagawin ko? Magpahinga ba? Tapos ang sunod, kakain na naman. <laughs> Tapos yung kapatid ko tulog pa. Yan o. At ang ating ulam ay sardinas. Sige guys, napakasarap naman nun yan guys. Kaya nagtataka ko sa mga tao bakit sila ayaw niyan. Tapos pagkatapos nun, nagsiga ng apoy doon. Tapos uuwi na. Bye-bye. Kung nagustuhan nyo guys yung mga video ko no, na video na to, ay subscribe naman. Thank you. Bye-bye.